Operation Hype Witness. Marcoleta's Magic Testimony. My Coach Affidavit. In the case of the disappearing. Guteza versus Evidence.
And Transparency Ping and Martin.
Kung propaganda ang labanan, marami silang pasabog. Yes, as in pasabog. Marami silang mga pwedeng iakusa. Magaling sila magsinungaling, magaling sila magpaikot. Pero pag ang usapan na ay latagan ng ebidensya, ayon, parang bula, nawawala. Parang si Guteza, nalipol. Imagine ninyo ha, nakakatawa itong si Marcoleta. Nagharap ng witness, hindi naman halata na scripted ang sinasabi. Imagine ninyo na mas kabisado pa ni Marcoleta ang statement ng witness kesa yung witness. At dahil nga itong witness ay medyo may pagka-80-80, ang coach ay si Mike Defensor, ay aray ko, nag-hire po sila. Yes, nag-hire. Naghahanap ng mga testigo. O may kukonsidera natin na peking testigo, yes, peke. Tignan nyo, nalipol na si Guteza. Imagine niyo sa isang statement niya, nagdala siya ng pera sa Malacanang kay Michael Yang. Aray ko! Imbis na Martin Romualdez ang sinabi niya, Michael Yang. Kung kay Michael Yang siya nagdala ng pera, o di ba, economic advisor yon ni Duterte. Ngayon ay nagtatago na rin. Baka yun ang totoong nangyari. Di ba? <laughs> Parang style ni Toby Tiangco, di ba? Na distraction tactic, mangdi-distract, maninindak. Pero wala namang maipakitang ebidensya, ganon ang style ni Toby Tiangco. Imagine nyo ha, nagpasok ng witness ito nga si Orly Guteza, nagko-drop ng affidavit, tapos nabuking, na fake. Yes, nabuking, peke, na mismong pinasinungalingan nung mismong nakalagay doon na pumirma. Na ang sabi, hindi niya pinirmahan yon. So, ibig sabihin, it's the fake, not real. Kasinungalingan, gawa-gawa. At nung nabisto, ayun, biglang nawala. Si Senator Ping Lacson, pax muna bago mic drop. Si Senate President Sotto, alam ang process ng institusyon. At makikita naman natin na itong si Martin Romualdez eh hindi takot humarap. Bakit nga naman matatakot kung wala namang katotohanan at pawang kasinungalingan ang iniaakusa sa kanya? Unlike sa star witness nila na biglang naging ghost. <laughs> Yes, naging kaluluwa. O kahit yata kaluluwa, hindi na makita. Hindi na malaman kung nasaan. Sino pa ba ang magtatago dito? Di yung nagharap dito, di ba? Alangan namang ako, alangan namang kayo. Siyempre, ang magtatago dito, eh di yung nagdala doon. Kasi pag umamin yun, eh di lalo silang napahamak. So ang gagawin nila, itatago nila yun, patataguin nila yun. Nabuking na nga eh, di ba? So pataguin na. Sa mahuli pa. Kaya sa susunod, kung gagawa na lang din ng kasinungalingan, galingan na. Magsisinungaling na lang eh, di pa ginalingan. Kaya yan, yung plano nyo na pabagsakin ng isang tao, ang nangyari kayo ang bumagsak. Parang yung ipinukol nyo, tumalbog, tas sa inyo tumama. Ang tawag dyan, Karmalicious Definitious. So ayun, keep safe and God bless. Nice job. Good job. <laughs> Transparency.